Tanglaw, isa, dalawa, tatlo. Agosto bente-dos, araw ng pagdiriwang, sa Ina ng Langit, sa Reyna ng Bayan, hindi sa trono ng ginto'y siya'y dakila, kundi sa puso na tunay na alaga. Kaya mula sa kanyang simpleng pag-oo, nabuksan ang daan ng tunay na totoo. Sa paanan ng krus, siya'y nanindigan, kundi sa pusong alay sa Diyos ay para sa kanya lahat. Sa Ebanghelyo ni Lucas, malinaw ang balita. Anghel Gabriel ang naghatid ng salita. Ang anak mo'y hari, maghahari magpakailanman sa trono ni David na walang hanggan. Ngunit ang kanyang kapangyarihan ay hindi makalupa, hindi kayamanan, hindi kapara ng hari sa lupa, hindi espada, hindi hukbo ang sandata, kundi panalangin at pusong may awa. Sa medieval na awit, tinawag siyang reyna, reyna ng mga anghel, ina ng divina. At noong nineteen fifty-four, isang pahayag ang naganap. Papa Pio labindalawa ang naghayag. Maria, reyna ng langit at lupa, ina ng lahat, pag-ibig ang kanyang dala. Oo, reyna si Maria dahil siya'y ina ng hari, ng hari, ng anak ng ama. Reyna si Maria dahil siya'y tapat sa Diyos Ama, sa anak, at sa lahat. Kung sugatan ka, siya'y umaalalay. Kung ligaw ka, siya'y gabay. Kung nawawalan ka ng pag-asa sa kanyang dasal, nandun ang tunay na pag-ibig na lagi mong kasama. Hindi siya reyna para maghari-harian, kundi reyna upang maglingkod sa buong sambayanan. Hindi siya reyna upang mag-utos sa mga tao, kundi reyna upang patuloy tayong dalhin kay Kristo. O Maria, reyna naming mahal, sa dasal at sigaw, ikaw ang aming tanglaw. Sa gitna ng dilim, ikaw ang aming liwanag. Sa bawat sugat, ikaw ang aming yakap. Reyna ng langit, ina ng bayan, sa puso mo, kami may masasandalan. Korona mo'y kabutihan, hindi kayamanan. Pamana mo'y pag-ibig na walang hanggan para sa sambayanan. Sa bawat oras na tayo'y nangungulila, sa bawat oras na takot at pangamba, ikaw ang gabay. Sa bawat sigaw ng kaluluwa, sa bawat daing Puso, ikaw ay kaagapay. Mahal na Birheng Maria, tunay po na ikaw ang aming alampay. Sa bawat pagluha, ikaw ang haplos at aming ginhawa. Sa bawat pangamba, ikaw ang tunay na pag-asa. Sa bawat sigaw ng aming kaluluwa, sa bawat daing ng aming mga damdamin, mahal na Ina, Maria, ina naming mahal, kasama ka sa bawat panalangin. Kung kaya't, sa pagmulat ng ating mga mata, alalahanin natin si Maria. Ipinagmamalaki ka ng simbahan, Maria, dangal ka ng bawat kabataan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And thank you so much po, Father, sa opportunity po na ibinigay niyo sa akin. Nawa po ay ah, lahat po tayo ay ah, may God continue to bless each of us po today. Thank you po!